Good morning guys, ngayong umaga, no. Andito pala tayo sa likod bahay, no. At kung nakikita nyo ito, ang dami-dami din siya. Ayan. Mga sanga to ng ano, ng ubas na yung catawba variety. So sabi no ano, yung maganda raw yung gawing root stock. So gagawin natin, itatanim natin sila para pag nabuhay, gagawin natin pinaka root stock ng mga ano natin na variety ng ubas. So ayan, samahan nyo ako. Tanim natin sila. So ito bali hindi na natin sila pagka ano na magkalos pa. So rekta na natin sila itutusok rito sa pagpupunla natin. Totally maulan naman yung panahon, yung mga kulimlim. So tusok na lang natin sila. Try natin pag nabuhay.
4, 6, 8, 10, 12, 14, 17 pieces din yan na i-ano natin guys. So mabuhay man lang yung kalahati niyan para gawin natin root stock, okay na. So dadagdagan ko lang yung lupa tapos lagay lang natin sila sa dito sa ilalim o kaya doon para hindi maanuhan ng masyadong ulan. So hanggang dito na lang guys. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. At pag ano, mag-aayos pa tayo rito kasi kailangan natin ilipat yung ibang mga alaga natin doon dito. So magagawa tayo ng isa pa. Kukunin ko ito mga gagawin kong pinakaposte kung ano ng malunggay para mapaglagyan ng lambat para makulong. So mag-busy tayo. So hanggang dito lang muna guys. Maraming salamat ulit sa panonood. God bless.